Yo, what's up mga kahardot? Mega love shoutout po at welcome sa aking channel. Ngayon siguro ay nagtataka kayo dahil kakaiba ang ating surroundings dahil po ay nandito tayo ngayon sa aking ipinagawang palaisdaan nung ako'y nakaraang umuwi. At inyo guys, at ako po ay magpapatuka at bago ko pakita sa inyo ay shoutout muna at ako'y nagpapasalamat sa inyong mga suporta sa aking video guys. Nandito po ako sa palaisdaan ngayon namin na ipinagawa ng kapatid ko nung nakaraang uwi ko guys. At ito na po siya. At dito nga ang source nga po ng tubig dito ay puro galing sa bukal. Bukal po ito. At running water. Ayan po. Ito po guys ang aming palaisdaan. Yeah. <clears throat> Yan po ang palaisdaan namin. Ito po yung source of water. May bukal po dyan. Oh. Ayan po yung bukal. Napakalamig po ng tubig niyan. Fresh water. Ayan po ang bukal. Ayan guys. So makikita nyo. Ayan. Yan ang bukal niya. No? Ayan. Diretso po sa palaisdaan. Ito po ang palaisdaan namin. Na bali ilang pitak ito. 5, 6 na pitak na ngayon. Ayan guys. Oh. Tayo po ay magpapatuka at ito. Mayroon pa rin bagong bukal dito. Tabi po nuno. Ayan. May bukal po. Ang linaw-linaw ng tubig. Ayan. O yan, oh, tumutulo. Continuous po yan. Yan guys. Tayo magpapatuka ng ayan po, oh, sumasalubong na siya. Ay! Oh. Yan po ang palaisdaan. Ang lalaki na. Maliliit pa pala ito. Oh. Kita niyo yan. Yan po ang Kaya malaglag ang cellphone natin. Ay, ang bilis naman, oh. Oh. Yan po. Ayan. Ito naman sa kabila ito, oh, dami rin, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan guys, oh. Oh. Tingnan natin ang patuka. Oh, yan, oh. Dito sa kabila. Ayan, oh. At punta tayo dito sa gawi rito guys. Dito naman, oh. Ito, meron pa rin dito. Ayan. Oh. Guys, oh.
Oh, yan na. Oh, suso. Kambaw agad, oh. Yan guys, oh. Ah, lalaki. Wow! Oh. Ay, grabe yan. Dito napatok na dyan. Eh, baka may sumusunod sa ilalim. Tingnan natin dito. Hop, meron ba dyan? Ah, wala. Dito raw, malalaki daw dito. Yun guys. Dito tayo sa kabila. Mainit. Yun, oh. Oh, dami guys, oh. Ayan, oh. Wow! Ang lalaki. Oh. Sus, puro likod na ng tilapia. <laughs> O yan, oh. Sus, nalalaki yan. Ang lalaki, guys. Grabe. Oh. Kita mo yan? Meron pa daw sa baba. Ito na yata ito. Grabe, oh. Ang lalaki, oh. Yeah. Grabe ang lalapad. Yeah. Meron pa dito? Grabe. Daming tanlad. <laughs> Ah, walang daan ito. Meron pa ba doon? Ah, wala naman palang wala. Yan, oh, dami, oh. Ayan guys, at may mga tanim din siya dito ng tanlad, oh. Ayan, oh, tanlad, oh. Ang lalanggunan tanlad, yan po ang mga palaisdaan. Tunay naman. Oh, see? Dami guys, oh, tamo sumusunod. <laughs> Sumusunod yan na. Yee! Yee! Wala na. Doon pa yata. Hindi nakapagpapunta tayo guys sa kabila. Dito. Titingin tayo dito. Ya, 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 dito. Ay, wala. Wala na dyan. Wag na, dito na lang. Grabe, oh. Ang kapal. Kapal. Natin lahat dito. Oh, aba. Ay, tunay naman yan. Lalaki! Grabe. <laughs> Sus na. Ayan guys, ang palaisdaan na inaayos ng aking kapatid. Mga pulang tilapia. Oh, lalaki yun. Oh, lalaki. Yan. Yan po. At wala tayong patuka. Wala tayong patuka. Wala tayong pakain, guys.
Ayan, yan po yung palaisdaan na napakalalaki ng tilapia. Ang ganda ng palaisdaan dahil po ang tubig nito ay running water, hindi naka-stack up ang tubig nito. Lumalagos. Oh, ayan oh, gutom pa sila oh guys. Oh, ayan oh. Lagyan nga natin ng kung kainin nila ito. Oh. Damo, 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 damo. Yan damo. Kain kayong damo. Ay, wala na. Hindi na nagpakita. Naglabog na. Ito medyo maliliit pa ito. Pero doon ang lalaki sa ibaba. Oh, kabila na yan, oh. Medyo maliliit pa. Nag-ano na siya. Tawag niyan. Ayun guys, at nakakatuwa magpakain ng tilapia. Uy, grabe, kitang-kita ko yung mga tilapia, ang lalaki. Ayan. Oh. At picture tayo dito guys. Picture tayo dito. Sayang doon sa may tilapia sana eh. Ayan po mga kahardot yung palaisdaan ng tatay na malakas pa siya. Ngayon, dinibilop uli namin ng kapatid ko dahil hindi na naasikaso ng tatay ko at namaalam na siya. Binuhay namin. Pero yan po, napakaganda at ang lalaki ng tilapia. Ayan, siguro by next month mag-harvest sila dyan. Ayan, at yan po ang palaisdaan ng tilapia. At yun mga karot, maraming salamat po. Sana nakita nyo ang palaisdaan namin dito ng tilapia. Yan, hanggang dito na lamang pong muli at na-share ko sa inyo ang aming palaisdaan. Nakita nyo ang sitwasyon. At ito nga, kakahuyan itong palibot ay kahuyan yan. Oh. Kaya malamig. Ayan, hanggang dito na lamang at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!